Dead on the spot ang isang job order employee ng lokal na pamahalaan ng Pagalungan, Maguindanao del Sur matapos pagbabarili ng hindi pa kilalang sospek habang pauwi sa kanilang bahay sa Sitio Malingco, Barangay Inugog, Pikit, Cotabato kahapon ng hapon, Oktubre twenty-nine. Kinilala ng pulisya ang biktima na si Christopher o mas kilalang Tuper Malingco, residente ng naturang barangay at kasalukuyang naka-assign sa Local Civil Register Office ng Pagalungan L G U. Ayon sa inisyal na ulat, sakay umano si Malingco ng kanyang motorsiklo galing trabaho nang bigla siyang pagbabarilin ng mga lalaking sakay ng itim na Kawasaki Bajaj motorcycle. Tumakas agad ang mga sospek matapos ang insidente habang agad namang rumisponde ang mga otoridad sa lugar. Patuloy ang pursuit operation ng pinagsanib na puwersa ng Pikit P N P at militar upang matukoy at madakip ang mga responsable sa pamamaril. Patuloy ang pangangalap ng P N P ng mga ebidensya at testimonya sa mga saksi upang mabigyang linaw ang kaso. Samantala, ito na ang ikalawang insidente ng pamamaril sa magkasunod na araw sa bayan ng Pikit. Nitong nakaraang araw lamang, isang padre de pamilya ang napatay habang sugatan ang kanyang anak na babae matapos pagbabarilin sa isa pang barangay sa nasabing bayan. Patuloy na nananawagan ang mga residente ng Pikit sa mas pinaigting na presensya ng kapulisan at seguridad upang mapigilan ang masunod-sunod na kaso ng pamamaril sa lugar. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.